Nakatakdang bumisita sa Pilipinas ang isang grupo ng French ministers bago matapos ang taon. Sa isang telephone call nitong Miyerkules, sinabi ni French President Emmanuel Macron kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang patungkol sa nalalapit na pagbisita ng French minister sa Manila. Sumagot si Pangulong Marcos kay Macron at sinabing maaari na silang magsimulang magtrabaho sa pagbisita ng French ministers kaugnay ng napag-usapan sa ikasampung Philippine-France Joint Economic Meeting noong Hunyo. Ang pagbisita ng French ministers ay bilang bahagi ng pagsisikap na palakasin ang bilateral na relasyon ng Pilipinas at France at patatagin ang higit pang kooperasyon ng dalawang bansa. Sa unang bahagi ng kanilang pag-uusap sa telepono, tinalakay ng dalawang lider ang mga usapin sa seguridad na kinakaharap ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Sinabi ni Pangulong Marcos na ginagawa ng gobyerno ng Pilipinas ang lahat ng pagsisikap upang maresolba sa mapayapang pamamaraan ang naturang issue. Nabanggit din ni P B B M sa kanilang pag-uusap ni Macron ang mapanatiling bukas ang shipping lanes at airways sa West Philippine Sea. Nagpaabot din ng pasasalamat ang Chief Executive sa kanyang counterpart dahil na rin sa ipinagkakaloob na suporta nito sa Pilipinas, lalo na sa kapareho nitong tindig sa kung ano ang itinatakda ng U N Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Malaking bagay din, ani P B B M, ang mga ipinapadalang vessel ng France sa area na tumutulong sa pagpapatrolya sa pinag-aagawang teritoryo. Inihayag ni Pangulong Marcos na ipinagdiriwang ng Pilipinas at France ang ikapitumput limang anibersaryo ng kanilang diplomatikong relasyon na ginugunita ang kanilang mabungang pagpupulong sa Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC Economic Leaders Meeting sa Bangkok, Thailand noong nakaraang taon. Sinabi ni Pangulong Marcos na parehong siniseryoso ng Pilipinas at France ang kanilang mga pag-uusap para masiguro ang magandang resulta para sa dalawang bansa. Nabanggit din ni Pangulong Marcos na magsasagawa ang Pilipinas ng close diplomatic contact sa pamamagitan ni French Ambassador to the Philippines Marie Fontanel na nagpresenta ng kanyang mga kredensyal noong Setyembre twenty. Samantala, nagpaabot naman ng imbitasyon si Pangulong Marcos sa French President na bumisita sa Pilipinas tuwing magkakaroon ito ng state visit sa Asia.